Sa gawas gud.
Hey guys, maayong adlaw, and today for today's video, so I'm with my friends, so ang mga Marias.
Nako sa gawas ron. Tan-aw na namo kay babad na ako sa gawas biya sa nako oras sa mauli. <laughs> Mga na. Siyempre. <laughs> Sige, ako kasi mo ha. I-message ka ha.
So kami maong Marias mi kay among mga pangalan is naging mga Marias.
Okay, okay, okay. Ah, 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 sige.
Ako Maria, nya ang kaning isa Ma, ang iyang pagka Maria is Ma.
Mm. Mm, humot din na.
Ang kaiya gyud sa kay full po siya nga Maria.
Oh. <laughs> Sige, sige.
So karon naa mi sa usa ka kanang restaurant, uh, mandi ni siya nga restaurant.
Wala ko din. Ugma. Ah. <laughs> Ah, sige, sige.
So it's kuan siya kanang mga Arabic Arabic restaurant.
Ugma, wala ko dogma. Okay. Dili ko ka makaara karon.
So uh, it's somewhere nearby lang naman sa akoang place.
Ug- Ugma lang sa work. Dili ko pwede kay ugma na lang kay mag-alanganin jud ko makaulog magkuan.
So naa mi part sa Al Qasba sa Sharjah.
Sana ako sa gawas, gawas jud ko.
And medyo social-social gamay ko na tan-awan, pero tan-awon lang gud siya nga social, pero care naman sa budget ang kuan.
<laughs> Ha? Ah, sige. Mag-hi lang ko sa mga. Okay. Sige, sige, bye-bye.
Ang ilang pa area lang gyud niya ang medyo social tanawon. So ang ilang lamisa is perting dakuha, pwede ko mahigda. So sa akong kagamay, maigo jud ko sa ilang lamisa, no. So naka-prepare na among ta- ang among table. So na, dapat nagna siya plastic, no. So para inaghipos ka usara. Nga nag-wait na lang mi sa among order. Then tabi-tabi na sa gamay. Anya na na amo ang order. So gina-serve na nila ang soup. Medyo hilason kay mi tan-awon sa, pero dili mi hilason ha. Normal lang ni siya nga pagkaon dinhi. So naga-order mi og kanang mandi.
Yes.
Nya mo na ni siya. Diri ready lang sa ang tanan.
Oo nga, isa-isa lang.
So karon kay naa na may sabaw nga gi-serve, so maghigop-higop sa mino. Mo na siya.
Pero dapat pala, ma, C C T V, dapat pala kailangan mo ko rimaw. Sige, okay na na. Thank you. Sabi ko sa kanya, ano, ano, sa
So mo ni amo ang sabaw and we're having some Arabic Arabic salad.
Arabic salad.
Sige, sige kayo muna. So naka-serve na amo ang mga uh, naka-serve na. So nag-wait na lang mi sa among mandi.
Ako si my loves. Sabi ko to my loves ha.
And naa na siya tomato puree. So na siya.
You.
Actually, kung bago ka sa Middle East, tingnan na yung mga food. Imo kung dili ka anad kung sa imong tiyan, so dili nimo kaya, pero once nagdugay ka sa Middle East, swear, malove gyud nimo ang pagkaon.
Hindi, makilala. Tayo.
Mao na ni siya. So nana mo ang mutton mad ma, mutton madfun?
Manfun?
Masbi. Masbi. So grilled na siya. And then kani siya, it's like gi-oven na siya nga chicken. So it's a chicken mandi. And mao ni ang ginatawag nila nga mandi. Nya daghan kinag rice. Daghan na siya.
Muna siya. Karon mag-start na mi kaon. Kami lang tulo. Gutom.
Bisayang Dubai. Kaya ma'am, love niyo pa mga Bisayang Dubai.
Ah. Ah.
Di ba, Bi?
So imagine naglisod-lisod mi tong ang gihatag, no? Way luwag diha, way uso luwag. <laughs> Ano siya?
Wala gas.
Come to Dubai, Habibi. Habibi, come to Dubai. Blah, blah, blah.
Habibi, doon ko Dubai. Doon ko Dubai. Doon kami nag-order pag kumakain ko ng mga ano eh.
So, mao na ni siya. Ako ang kuan.
Sa office.
Then, kani is mutton ni siya.
Uy, mag-order ako ng ganito.
And then, some Arabic salad.
Mag sa Florida. Sige, sama mo ako. Sabay mo ako. Kami ni Des.
So, mga on, taninyo. Nangaon na ba mo din, ha?
Ano ba, Bi?
You know what? Bago pa ko dere.
Wala sa hall, napabili ako ng barley na capsule.
As in, kanang lamian na gud sila mga pagkaon, as in, lamian gud.
Ni Des. Ay, Des? Hmm.
Lami gyud ang ilang kuan. So,
Sabi ka ba kanya? Nakabili ka sa Pinas?
mao lang sana, no. Magtiwas-tiwas lang sa mi og kaon dinhi.
Barley lang.
Kay medyo kuan na ma'am, taas lang minutes.
Mahal kasi dito. Mahal.
So ako lang sa ning tiwason. Ay ayo ninyo tanan.
Nagpa-transfer lang ako sa kanya ng GCash.
God bless sa inyo.
Mm.
Um, amping mo and pangaon na sad mo. No, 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 no to gutom-gutom so kaon gyud.
Ha? Sabi, sabi ko, bilhan mo ako ng ano, ng barley.
Mm.
Hindi ko masabi sa kanya ng dahilan.
Magkano sa bote?
Capsule siya eh. Ang nabayaran ko four hundred ata lahat.
Sabaw ni nga. Sa akong gibutang og onion.
Dirham? Hindi, uh, piso sa atin. Mura na din. Yun lang, wala lang ako pinabili, yun lang. Pinagamot-gamot, may gamot naman dito eh.
Ang na ito ni puree. So kani siya, tomato ni siya nga gi-blender with some spices like chili and uh, something chuchu. Mao na siya. Yeah, rice.
Hindi ko nagyaya.
And this mutton.
Holiday, sabi ko, hindi mo ako mahagip sa holiday.
Mutton is like uh, family sa mga beef nga mga karne.
Kasama ko mga barkada ko.
Ano na siya.
Kala kasi hindi ako lalas.
Mm-hmm. Mao na siya. Magtiwas sa mi og kaon. Kay magtabi-tabi pa mi.
Ne?
Bye. Ang duha busy.
Pag Chismis kami.
<laughs> Babush.